Mekaniko natin na mga masisipag. So, ito po yung ating mekaniko guys, nandito sa Montero. Sinasalpak din yung transmission. At nandito po yung mga tatlo nating mga mekaniko. Yan, naglilinis sila, mga graduate yan sila sa, tapos sila ng automotive. Oo. Nandito sila, mga nag-helper at meron tayong kasamahan dito na nag-OJT. Ano nga pala ang pangalan mo at anong school mo? Pwede namin malaman kung saan ka nag-aral at kamusta naman ang pag-OJT mo dito sa Starmatic?
First of all, ako nga po pala si Ronnie B. Velez Jr. Pwede niyo po akong tawagin na JR. Isa po akong OJT student dito sa Starmatic and nag-aaral pa po ako sa Cavite University sa lungsod ng Rosario, Cavite. At ang experience ko po dito sa loob ng ilang linggo na pag-OJT is ang na-experience ko po dito sa Starmatic is yung pag-engine overhaul, mga pag-diagnose ng knocking, and sa under chassis naman po is kabig, mga kalampag, and sa pagbibuild po ng transmission kasama si Sir June and si Mr. Pad Mechanics. At shoutout po pala sa kasamahan ko dito sa mga Starmatic and sa teacher ko sa Cavite. Maraming salamat po sa inyo. Pa dyan sa NHPN sa Cavite, shoutout po sa inyo lahat.
So, okay na. So guys, at guys, no, mga nakasama natin. Thank you Sir John sa experience mo dito sa Starmatic. So yan guys, no, at tumatanggap din po tayo sa lahat po ng gusto mag-OJT dito po sa Starmatic. Kung willing at able kayo matuto sa lahat ng ginagawa po sa kapag dito po kayo sa amin mag-OJT guys, lahat mahahawakan ninyo. Pag-diagnose ng engine, paggamit ng clip o kung scanner o mga under chassis na ginagawa natin dito, mga overhauling o katulad na experience na share ni GR. So ito yan guys, mga kasama natin, mga graduate yan sila sa mga automotive, mga mekaniko natin dito sa Starmatic. So yan lang guys. Pumisto sa kabila. Ito, hindi, ito yung hawakan mo. Tapos dito yung isang kamay mo. Dito, dito. Yan, yan. Yan. So, tama na. Ikutin mo yung gulong. Tama na. Hindi na, mainit yan.
Nanikit nga yan. Tabi ka muna, mambon. So nanikit po yung kanyang gulong. At gagawin natin yan pag di na mambon. Guys, sa mga ganitong issue ng sasakyan ano, na inangat nyo, ayaw umikot, tuturo ko sa inyo guys yung technique para makaalis kayo at di nyo na kailangan yung makina. Kaya importante yung vice grip. So pakita mo nga yung vice grip. So importante yung vice grip at tuturo ko sa inyo kung paano natin siya gagawin para may dala lang natin sa shop. At tulad yan guys, di natin siya mapaikot. Yan. So,